Dati mo trabaho?
Gwardiya ako dati.
Ah, gwardiya. twenty-four hours ka rin natakbo.
Pila na lang maya maya.
Pag ganitong oras, ma marami pa rin na biyahe. May nasakay pa rin. Mga paano, mga pa Maynila na.
Oo. Kaya inaantay ko pa Manila.
Pa Manila. Pag mula rito, Maynila, magkano?
Mga two hundred.
two hundred? Maganda rin palang ano, no? Maganda rin palang presyohan sa Angkas. Mas malaki kaysa sa Lalamove.
Ay, oo.
Kung takbo mo rito, Maynila, lala, ano, sa Lalamove, magkano lang? one hundred plus lang. One, minsan, ano, one fifty.
Part-time ko rin dati si Angkas eh. Gwardiya ako dati.
Pero ngayon, nag full time ka na. Matagal ka na dito sa Angkas.
Mahigit na tatlong taon na rin.
Tagal na rin, no? Three years na.
Pero part-time ko, kaya nag-resign na ako nitong March.
Ah, March. Dati mo trabaho?
Gwardiya ako dati.
Ah, gwardiya. Oo, kung kumpara sa gwardiya at saka sa biyahe, mas ang layo ng diferensya, di ba? Saan ka sa Taguig?
Ikutan.
Bicutan? Atan niya.
May old timer. Magandang part-time si Angkas. Eh, nag-part-time kaya.
Ang hirap kasi pag ano, ang hirap kasi pag kay Angkas, eh, di ba? Ang, ang kay Angkas, malalaman mo lang siya kung nasaan na yung ano, yung drop off pagka nakuha mo na, di ba?
Kita niya.
May kita din.
Yan,
Di ka kay, kay Joyride niya, kita mo na parang Lalamove, di ba?
oo, kita mo na yan. Mga yung lalabas na, ano, kita mo yan.
Ano, automatic siya napasok? Kalaban mo lang talaga rito yung antok. Kailangan may ano, may kape. May dala ako ipa ano, San Juan saka Mandaluyong.
Ay, ano rin. Ah, yun ang hinahanap mo.
Sa Maynila walang patid yung ano, no? Sa Angkas, Joyride. Dami kasi pasahero doon eh. Anong oras ang labas mo niyan?
Nalabas ako kanina, alas, ano, mag-alas singko na.
Ah, hapon. Yung si ano, si Joyride, meron na rin silang ano, no, yung sa goods. Yung parang Lalamove na rin. 'Di ba? May box na nga sila eh.
Kami rin.
Meron din kaya?
Oo.
Kaya lang kasi hirap sabayan, no? Baka mahasil ka, di ba? Mahasil ba? Daming mga ano, no? Daming mga nag-resign na nag-ano na lang sa biyahe na lang, no? Dami kasing toxic sa ano, kasamahan sa trabaho eh.
Oo.
Daming mga poso negro, no? <laughs> Daming poso negro. Kala mo malabanan lang marunong sumipsip, ha? <laughs> Pero lahat ng mga sumipsip, hindi naman nagkaroon ng rebulto.
Hindi naman, hindi naman nawawala yun.
<laughs> Kasama na sa trabaho yan.
Kahit saan ka pumunta, mayroon sa ganyan.
<laughs> Kaya mas the best, magtrabaho ka ng walang amo. <laughs> Hawak mo oras mo. Simula ng angkas ka, gamit, ito na yung gamit mo. Sulit sa gasto, no? Click. Ito sa akin. Sulit sa gas. Ayun na. Kusa siya pumapasok, no?
Ayun o, eh, oh, pag, pag ganyan,
Ayan, kusang papasok yan. Nasa iyang kuko na, paano, accept mo pa? Hindi na.
i-accept mo siyempre.
Nakikita din pala siya agad, no?
Oo.
First time mo nakakita ng ganyan. <laughs> Di, di kasi ako nag-ano sa...
Ayan.
Ah, malapit lang. Malapit lang pala siya.
Four minutes.
Kabatuhan.
Mabato dyan. Maraming bato dyan. <laughs> Di ba mabato dyan?
<laughs> Hindi, hindi. Tawag lang, tawag lang. Lapit lang. Ingat.